Hi guys! So for today video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-load sa Kabayan, SMARTONE, at saka pwede din CSL. So ngayon, ang gamit ko guys is Kabayan. So pupunta tayo dito sa bill payment. Para hindi na kayo pupunta sa mga store ng 7-Eleven, sa Filipino store, ganun. So, yan. Yan guys, ang Kabayan po is China Mobile, di ba? Tapos, i-type mo lang dito yung number mo. Yan. Type mo din yung number, guys. Kumbaga ako, 59 800 4 7, oh, wag na. Saka, yun. Pag-sample sa akin. Yan. Tapos, kung magkano ilo-load mo guys, ito mamili ka na lang. Sa akin kasi is 50 kasi 60 plus lang yung kailangan ko kasi may 10 na ako. Ang kagandahan dito guys, may marireceive ka din 10. Tapos next mo siya. Kung gusto mo 100, tapos yan. Oh, bakit nawala yung number ko? Yan. Yan sa akin. Tapos, then next mo na. O, diba? Tapos, yan. Tapos, refill load. Refill now, guys. Tapos, yan. Tapos, payment. Siyempre, yung password ko, guys. Yan. Tapos yan, complete na. 3, oh. Diba? Yan na guys. Kaya, yan na kung paano mag-load ng Alipay. Gamit ang Alipay sa Kabayan, SMARTONE, or CSL. Hindi niyo na kailangan pupunta pa sa 7-Eleven or sa mga Filipino store na meron Kabayan. Kahit dito na lang pwede. At least, mabilis at madali pa. Thank you guys.